Magandang araw po, si Raffy Tulfo. Ako ho nandito sa aking agency sa bansang Saudi Arabia, sir. Sir, ako ho humihingi po ng tulong sa inyo na makauwi po. Hindi lang po sa ito po, sir, yung braso ko po namamanhid. Hindi ko na po halos maigalaw, sir. Sana po matulungan niyo po ako. Limang buwan na po ako dito. Wala pong pakialam yung agency ko sa karamdaman ko, sir. Sana po matulungan niyo po ako.
Ilang buwan na ang mama mo doon?
Ang stay niya po sa accommodation if is five months na po po.
So, accommodation ng Foreign Recruitment Agency.
Exactly.
Samantala, nai-report na natin na, na niya ito sa kanyang local. Tama ba ako?
Yes po.
Okay, so five months, ang karamdaman niya, ano ba ang nararamdaman niya? Ang sabi niya, hindi magalaw yung braso niya, tapos paninikip ng dibdib.
Braso po niya. Um, dibdib po.
Oo.
Actually po, nag, ah, prior po ng pagpunta niya po sa accommodation niya, pina-check up naman po siya kasi alam po nila ng employer niya yung nararamdaman po ng mother ko.
Mm-mm. Okay.
So pina-check up po si mama and then pina-E C G po.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi po malinaw po kasi, ah, since lahat po ng gamit niya is naiwan po doon sa employer niya, ah, including po yung passport niya.
Nag-coordinate ba kayo sa local agency niya?
Yes po, actually kami pa po ang nag-initiate, nag-initiate po.
Kailan? Okay. Kailan ninyo ito ni-report?
Kung hindi pa po, four or five months ago na rin po, ma'am.
Okay.
Kung hindi po ako nag-initiate, wala po sila actually gagawin.
Okay.
Sana.
After that, nag-follow up ka ba?
Nag-follow up, sobrang nag-follow up po ako.
Okay.
Tapos pumunta rin po ako sa D M W.
Kumusta ka ngayon siya? Ah, anong nararamdaman mo?
Sa totoo lang po, ma'am, hindi po talaga ako okay, attorney.
Okay.
Dahil lagi po akong inaatake, lalo-lalo na po sa braso ko na hindi ko po maigalaw. Sobrang manhid po yung buong katawan, yung kalahating katawan ko po, namamanhid na po.
Okay.
Ngayon po, humihingi po ako ng, ng saklolo sa agency ko na sana naman po, bigyan nila ako ng action na mak- makauwi na po ako dahil sa karamdaman ko po.
Okay.
Ang lagi na lang po nilang sinasagot sa akin, waiting for exit, ma'am.
Okay.
Ang pinagtataka ko lang po, opo daw na.
Waiting for exit visa. Okay.
O daw po, ma'am.
Limang buwan na tayong nag-aantay. Okay. Ah, kailan ang huling pagpapatingin nila sa'yo sa doktor?
Opo, ma'am.
Tagal.
Pina-check up po ako noong May twenty-seven po, ma'am.
Okay.
Dito po sa aking agency po sa Alcatip. Binila naman po nila ako ng gamot. Ang hindi lang po nila inaksyonan sa akin, ma'am. Kasi sabi po talaga ng doktor sa amin yung need po ako ma-X three. Ngayon po, ang sabi po ng agency ko po dito sa Dam, ah, dito po sa Dammam na kakausapin daw po muna yung aking agency dyan sa Pinas para daw po about sa X three ko. Hanggang ngayon po, ma'am, wala pong nangyayaring X three.
Okay. Miss Olivia, ano na po ba ang nagawa natin?
Uh, yes po, ma'am. Uh,
Kasi limang buwan na po na nandoon sa accommodation ng Foreign Recruitment Agency si Ma'am Charito. Ano na po ang coordination na nagawa natin?
yes, ma'am. Actually, kino-coordinate po namin yan sa F R A. Tumagal po talaga si worker dahil po nag-file po kami against kay employer kasi hindi po siya nakikipag-operate para mag-issue ng exit visa kay worker. Actually po, si worker po mismo is nag-file din po ng ano ng Reklamo against sa kanyang employer kasi nga po yung mga hindi niya nakuha po yung passport niya, yung gamit niya, yung twelve days na salary niya po. Eh, so yung rights naman po ni eh, worker sa amin is yun po yung pinaglalaban namin doon.
Okay.
So tumagal po yung stay ni worker gawa po ng Saudi Labor, hinintay po yung initial hearing hanggang itinaas po sa higher court.
So, ibig sabihin may ongoing na kaso?
Yes po, actually po, ah, may ongoing po. Tapos sabi ni worker, ah, pag pumunta po yung anak niya dito, gusto na po mapauwi.
Inatras.
So sabi namin, ah, pwede naman, kaya lang i-withdraw yung ah, ah, na-file na case po
Case.
Yes.
against sa employer niya. So ang, mag- ang na-advise naman po ng ah, B M W dito pag pumupunta po yung anak is ah, parang pag withdraw po kasi yung ah, case po, ang mapapasama po is parang yung worker.
Tama.
So much better po na ituloy na lang at hintayin na lang at mag-wait lang mag-wait po.
Okay.
Actually, meron pong mga letter po and updated din po kami kay O W A sa mga kay, ah, sa mga handwritten letter and statement ni worker kasi every now and then po dinadala na, naman po namin siya kay Polo, kay D, ah, M W O R.
Okay. Ah, ano rin kasi yun eh, may proseso kasi na tayo na dapat sundin rin dahil sa
Mm, yes.
Yes po.
Saudi, napaka-stricto nila.
Mm.
Pagka may kaso ka na kasi na inihain, ah, maaantala talaga.
Totoo po. Hmm.
So ano ba ngayon ang gusto ninyo, Aldrin?
Feeling po kasi talaga namin need po siya ng sense of urgency po.
Okay.
Ah, actually po kahapon pumunta po yung mother ko, pina ah, sinundo po siya sa accommodation papuntang Polo po and then as far as I know po, ah, based po sa mother ko, ah, binantaan po siya na kung itutuloy daw po yung pagpapatulfo, ah, i-hold daw po yung papers at hindi daw po makakauwi yung mother.
Mm-mm. Mm-mm. Ha? Attorney Sherilyn, pwede mo ba kaming bigyan ng ah, konting liwanag dito sa sitwasyon ni Ma'am Charito? Mm-mm.
Actually, ito po, since Friday pa po, uh, I was informed last Friday, coordinated na po ito sa ating O W A Al Khobar.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
So, in fact, alam po nila na ito po is a Tulfo case. So, I don't think po na meron po nagsabi from uh, O W A on our part sa Al Khobar about, about yung threat na sinasabi.
Mm. Oo.
At ang na-report po sa amin as of uh, twelve forty uh, P M uh, today is nanggaling na nga daw po si Ma'am Charito sa M W O kahapon.
Okay.
At uh, nabanggit po ni Ma'am Charito na masakit nga daw, may masakit po sa kanyang uh, katawan.
Yes.
Kaya ang sinabi, sinabi po na aming welfare officer, si Welop Ayen, sinabihan na po yung Foreign Recruitment Agency na ipa-check up po si Ma'am Charito. And uh, at ito po yung magandang balita para po hindi na rin mag-alala po yung kanya pong uh, mga kamag-anak.
Okay. Kaanak. Oo.
At si Ma'am Charito, not later than tomorrow po, ay doon na po siya sa ating uh, shelter po sa M W O mag-stay while waiting po sa kanyang exit visa.
Natin.
Kasi po yung exit visa po, eto nga po, no, like what the P R A uh, mentioned a while ago, uncooperative po talaga yung employer.
Mm-mm. Yes.
In fact, i-elevate na nga po dapat sa Ministry of Justice dahil nakailang patawag na po yung labor, hindi po uma-attend yung kanyang employer.
Yes.
Pero ang decision po ni Ma'am Charito is to go home.
Mm-hmm.
Kaya ito po ay na-endorse na po ng Labor Office po sa Jawasat At uh, pinalo up na rin po, no, ng uh, taga-O W A Alcobar.
Mm-hmm.
Uh, and then of course, we're just waiting, no? Sana nga po lumabas po today or within this week, no? Pero ang importante po noon, Ma'am Charito, no, para po ma-monitor din ang iyong medical condition at mapanatag ang loob nyo is that doon na po kayo sa shelter namin not later than tomorrow po.
Tama ba na kung ang option or yung decision ngayon ni Ma'am Charito ay umuwi, madidismiss po yung kaso? Eh, by, uh, according to Saudi law?
Paki-confirm po, Ma'am Charito, kasi ito po reported din po nung August twenty-nine naman kasi nga we asked about her case po sa labor. And yun nga po yung minention po.
Oo.
Ah, uh, ayaw niya na po kasing i-elevate sa Ministry of Justice eh. Kasi ang susunod na, na stage po natin is go to Ministry of Justice po. Kasi meron din siya kiniklaim na unpaid salary and then yung kanya po personal belongings at pati rin po yung, of course, issuance ng exit visa.
Okay. Okay, Ma'am uh, Attorney Sherlyn, so ibig sabihin, hindi niya makukuha yung last month salary, yung mga gamit niya na nandun pa kay employer, ganun po ba yun? Pagka nag-op- ang option niya is to go home?
Okay. Ah, makukuha niya po yung twelve days po, no? Kung di ako nagkakamali, twelve days ng unclaimed, uh, claim, uh, yung kiniklaim niyang unpaid salary, ang P R A po ang uh, magbabayad sa kanya pagdating niya rito sa Pilipinas.
Opo.
Okay.
At ito rin naman ang kinomit ng P R A as reported to us po noong August twenty-nine din.
twelve days lang ba, Charito, ang ini- inihingi natin?
Opo, ma'am.
Okay.
Kasi kasasahod ko lang po ng time na yun.
Okay. Eh, meron ka pa bang ibang dapat na kunin, mga gamit mo na mahalaga?
O- Opo, ma'am.
Nandoon? Ano?
Nandoon po yung aking, nandoon po sa bag na blue na nasa shirt ko po yung three hundred real at saka yung bracelet ko po. Nandoon po sa bag kasi ayaw po ipadala sa akin lahat ng mga gamit doon sa amo ko po. Nakikiusap po talaga ako doon sa amo ko na kahit yung bag lang po na blue kasi alam ko po na may importante doon. Hindi po sila pumayag na dalhin ko po yun. Ang nangyari po, ma'am, tumawag po sila ng pulis. Niligaw po ako, ako. Sa totoo lang po, ma'am, niligaw po ako ng dalawang lalaki. Hindi ko po alam kung sino sila. Sa sobrang trauma, sobrang takot ko po, nanginig ako, hindi ko alam na. So, hindi ko po alam kung anong mangyayari sa akin dito ng panahon na yun. Dahil sobrang takot ko po. Tapos parang labas po sa akin yan sa agency ko sa Pinas.
Okay.
Parang ako po yung naging masama, ako po yung may kasalanan. Kung bakit daw po nangyari sa akin ng ganun.
So, pang ilang abroad mo na ba ito, Charito?
Pangatlo na po yan.
Pangatlo po, ma'am.
Pangatlo. Ngayon lang nangyari na may ganito.
Nagbakasakali po, opo. Nagbakasakali po ako ulit, ma'am, kasi dahil po dun sa anak kong bunso, dahil ako lang po yung inaasahan ng mga anak ko para makapagtapos lang po yung mga dalawa kong anak, ma'am. Dahil single ma'am po ako.
O, sige.
Ako lang po yung naghahanap buhay para sa kanya.
Uwi, uwi ka na dito, Charito, ha? O, uwi ka na. Uwi ka na dito. Malalaki na yung mga anak mo. Sila na ang mag-aalaga sa'yo.
Actually, September po is graduation ko.
Mm-mm.
Mga September sixteen to twenty po.
Mm-mm. So, gagraduate ka na.
Gagraduate po ako ngayon.
Oy, naku, tapos na si Nanay Charito.
Opo.
Ma'am, super
Graduate ka na rin.
Kaya worry ko lang po baka wala po si mama.
proud po ako, ma'am.
Oo.
Mm-mm.
Super proud po ako dun sa anak ko. Sa- Kasi po ma'am, hindi naman po sa pinagyayabang. Par proud po ako sa anak ko kasi magna cum laude po siya sa U P, U P Manila.
Uy, congratulations!
Thank you po.
Oo, kaya gusto ko na po talaga makauwi.
Congratulations. Oh, anong anong mensahe?
Kahit
Mensahe mo sa anak mo, ah, Charito. Sige.
Ah, thank you, thank you anak.
Mm.
Kasi kahit ganito yung buhay natin, mahirap lang tayo. Talagang hindi mo binigo si mama na makapagtapos kayong pag-aaral mo.
Mm.
Inisip mo yung hirap ko, yung naranasan ko, kahit na ang hirap, hirap na para sa akin, pero nagtataguyod pa rin ako para sa inyo, para sa inyo ni kuya mo, sa inyong magkakapatid. Alam niyo yan, di baling ako yung mukhang kawawa, wag lang kayong mga anak ko.
Pinaparamdam ko naman po lagi kay mama na sobrang thankful po ako sa lahat ng sacrifices po nila.
Mm.
Ang gusto kong ano, magkuan ka diha ba, mag ayo-ayo ka, magampo ka nga ak- akong gusto nga makauli gyud ka kay sobra gyud ko ka kuan ba ka na naghunahuna ko nga di ko mahimutang.
Ay, Bisaya pala sila. Mm. Okay. So, ita-translate ko, ang gusto lang talaga ni nanay ay ah, makauwi siya ng maayos kasi hindi siya mapalagay, hindi siya mapahimutang.
Yes po, kahit po kami.
Bali ako kasi ang nanay, ma'am.
Ito na yung bunga ng lahat ng paghihirap mo, tapos na lahat ng mga anak mo.
Opo, ma'am.
Ah?
Sasamahan din po kayo ng reporter once po na meron ng ticket pa uwi si Ma'am Charito. Okay, maraming salamat
Salamat po. Maraming salamat,
Thank you po.
din po sa tiwalang
ma'am.
Maraming salamat po.
binigay nyo kay Idol Raffy.
Ilang sandali na lang, makakalabas na po ang inyong nanay. Ano po yung nararamdaman po ninyo?
Actually po, mixed emotion. Kasi ah, mat- akala ko po kahapon talaga medyo naiiyak na ako kasi akala ko <laughs> hindi po makakaabot si mama. Tomorrow na po yung graduation ko and luckily po makakaabot po siya sa graduation ko as siya rin po yung magsasabit ng magna cum laude ko po.
Ipinangako po ng aming programa at ni Idol Raffy na makakauwi po ang mama po ninyo bago ang iyong araw ng graduation.
Sobrang ah, grateful, sobrang thankful po sa inyo, sa lahat po ng tumulong na makauwi po si mama. Thank you so much po. Mama. <laughs> Ano na? Dito tayo na. Hmm. Ano na?
Ma, ano po? Akin na, ma.
Salamat po.
Ma, ano po?
Maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo, sa lahat po ng tulong niyo sa aming mag-ina. Thank you po dahil po sa inyo, nakauwi po ako na bago mo mag-graduation po yung aking anak na bunso. At thank you din po sa O W A at saka sa Polo Office po at saka M W O na tumulong din po sa akin doon sa Saudi. Hindi nila po ako pinabayaan sa shelter. Thank you po sa lahat, lahat, lahat po. Thank you, Nana. Ay, <laughs> gagraduate na yung anak ko. Thank you. Thank you sa tulong. Hindi mo talaga ako pinabayaan. Thank you sa lahat. Thank you. Congratulations, magna cum laude kong anak. Thank you. I'm so proud of you. Hirap, hirap dugot pawis ang dinanas ko sana po. Makapagtapos lang po siya. Kaya hindi sayang yung aking paghihirap sa pag-abroad, paglalako ng mga plasticware dito sa ibang, dito sa Pilipinas. Kaya thank you. Thank you so much. <laughs>
Thank you din, ma, sa lahat ng sacrifices. Nung mag-high school, muntikan na kaming huminto pero ikaw, naalala ko, parang binenta mo yung D V D para lang makabili ng school supplies namin apat. So, ikaw talaga yung nagpupursige din na makatapos kami ng pag-aaral. Salamat ma, sa lahat po.
Dahil tomorrow na po ang graduation po ni Aldrin, ah, bilan po namin kayo ng masusuot po ninyo.
Opo, thank you po sa lahat. Thank you, Sir Raffy Tulfo. Thank you po, Senator Sir Raffy Tulfo.
Thank you po.
Maraming salamat po talaga. Dahil sa inyo, napauwi po ako sa ga- araw ng graduation ng anak ko. Thank you po.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi. Mga taong inapi na binigyan ng hustisya, mga pinag-ayos na mag-asawang nasisira, mga pinagbating kaibigan na nagkainggitan, masasamang banta ay nagawa mong mapigilan. Ikaw ang naging takbuhan ng mga inaabuso. Pakasarap na merong tulad mong aming takbuhan upang makamit namin ang asam na katarungan. Dahil sa iyo di na kami pwedeng apak-apakan. Wala nang mga tao na maghahari-harian. Salamat sa pagtulong ng walang kapalit. Nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan Ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. At dumating man sa puntong makagawa ka ng mali dahil sa taong gusto mong ipaglaban, hamakin man nila o kutsain at ika'y pagkaisahan, Idol, hinding hindi ka namin iiwanan. Kakampi mo kami, kakampi mo ang Diyos dahil alam niyang gusto mo lang makatulong sa iyong kapwa. Mapalad ang mga Pilipino dahil may isang Raffy Tulfo na ipaglalaban kung ano ang tama. Ikaw ang aking idol, san man makarating. Sana di ka magsawang kami ay mahalin. Gumawa ka man ng isang mali, yung milyong nagawa mo paring tama ang aming titingalain. Kailangan ka ng ating bayan, kailangan ka ng mga Pilipino, lalo ng mga maliliit. Salamat sa pagtulong mo ng walang kapalit. Panginoong Hesus na ang bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino.
Ano po kayo ni Ma'am Car, ano po?
Best friend kami, magkumare.
Masaya po kayo, nakita niyo po yung kumare po ninyo.
Ay, siyempre naman, nung pa nga kami nag-aano, pinipray-pray nga namin sa Lord na gamitin ang Diyos.
Marami pong salamat sa Ginoo. Salamat sa Diyos nakauwi na yung kapatid ko. Salamat po.
Maraming salamat po, Senator Idol na Raffy Tulfo po. Thank you po sa inyong lahat. At thank you din po sa mga kapatid ko. First time po namin magsalo-salo ngayon. Sa totoo lang po.
Maraming salamat, Idol.
Maraming salamat.
Thank you po. Ingat po. God bless you all. God...
Bye. Thank you.
Salamat po. Maraming maraming salamat po.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal dahil sa